Ito na ang ating uh, merienda this afternoon. Subukan natin ang ube turon with malagkit. Nako, yung tingin mo palang malagkit na. Ito yung tinatawag na sweet Filipino snack with sticky rice. Ano ba ang sangkap nito mga idol? One and a half na tasa ng malagkit na bigas at gata ng niyog at asukal na puti o kaya naman ay pula sa puli, sa puti, sa pula. And then, uh, yeah, ninety-nine Barber, Barbershop, magandang afternoon sa inyo lahat. Mabuhay po kayo, si Manong. Yung dalawang Manong natin dyan. At uh, kailangan din natin ng uh, one half kutsarita ng asin, isang uh, tasa ng ube, halaya. Pwedeng luto na ube na may uh, halong, ano to, uh, konti asukal at saka gatas. Si Tita Annalie Dais, magandang afternoon. Acknowledge. Kamusta na yung ating uh, karinderya dyan at ang ating mga alaga na pet? Ito pang mga kailangan natin, no? Dalawang, labing dalawang pirasong lumpia wrapper. At mantika para sa pagprito natin mga idol. Asukal para sa caramel, caramel coating, optional. Optional lang yan. Lutuin natin ng malagkit at hugasan ng malagkit. Iluto gamit ang gata. Ito yung uh, mga gata natin dyan, no? Kung wala yung mga talagang totoo, yung gata na talaga na nyog na inkapela agpaiga dita basement Laoag City Commercial Complex. Ito yung aglaklako dita nga. Di kita aglaklako kung naklatan, tadudamit. Yan. At uh, magandang afternoon sa inyo lahat. Diyan din sa may San Nicolas, Ilocos Norte. Pakaway-kaway naman dyan. Okay, asukal at asin hanggang maging malapot at maluto ang bigas. Alright mga idol, palamigin ng konti at bago ilagay sa wrapper, ibabalot yung ating ginawa na palaman, ayan, ilalagay natin sa wrapper. Tapos, ayan, ipiprito pa natin. Lagyan mo ng cheese sa loob kung gusto mong mas lalo pang cheesy, sabi nga ni Hearty. Help is on its way. Yan ang tulong ay uh, papunta na lahat sa Cebu ngayon, no, mga idol. So pag naprito na natin yung turon at painitin na mantika sa kawali at naprito na nga, ay ito na, ihain natin ng mainit. Pwedeng pangmerienda o panghimagas ang napakasarap na ube turon malagkit sa ating ay merienda dito sa ating programang Ay sa Hapon, mga idol. Sa ninety-nine point five I F M, mga idol, mga F M, Super.